Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos. So update tayo na naman dito sa ating ginagawa na 8DC11. So nung nakaraan mga kayos, atin na po siyang maikabit yung sigunyal, yung ating mga piston. So naisiting na po natin yung mga timing. So ngayon mga kayos, papakita ko sa inyo na naikabit na po natin yung ating compressor at saka yung bell housing. So ito siya mga kayos. So ayan na siya mga kayos. Naikabit na natin yung ating compressor. Ayan. Ayan na, nakakabit na pati yung kanyang bell housing. So okay na siya mga kayos, naka-timing na po yan. Ayan. So ngayon ang atin namang isusunod ay itong ating injection pump. So bago natin to ikabit yung ating injection pump, kailangan naka-timing din po ito siya doon sa ating coupling. Ito. Ito siya mga kayos. Ayan, dapat po pag ikinabit yung ating injection pump, yung isa niyang butas sentro na po siya dito. Dapat pag itong ating compressor ay naka-timing, yung ating injection pump ay naka-timing din po para hindi po magsala sa timing. Ayan. So ito po yung ating piston. Yung number 1, naka-top dead center. Yung kanyang running mate ay number 4. Ito, naka-top dead center din po. So paano nga ba mga kayos sa i-timing o i-check kung naka-timing ating injection pump sa number 1? So ganito lang siya mga kayos. Tulad nito, 8DC11. Yan. Dito yung pasukan ng supply niya. So maglalagay ka dito ng krudo. Tapos iikutin mo to yung kanyang balancer. Titingnan mo kung may bubuga doon sa number 1. Ganito siya mga kayos. Saan yung krudo? Akin na nga. Dagdagan natin to. May laman na to eh. Ay, lagay mo. Ayan. Lagyan natin siya dyan. Oy, apaw. Ayan. Opya. Okay. Ngayon, ikot-ikutin mo lang to ng kamay. Ayan. Ayan. Tapos tingnan natin yung number 1. I-video mo nga to. Ganyan mo lang. Oh. Lagyan natin flash para maliwanag. Okay, sige. Tutukan mo yung number 1 ito. Ah. Oh. Tigas ah. Ayun. Oh. Ayan. Ayan. Oh, dito. Ano mo dito. Ayan. Ginaganyan ko lang siya mga kaya. So, ganyan. Ayan, para kita yung aking kamay. Ayan. Oh.
Ayun. So pag ganyan mo, ayan, naka number 1 siya. So ibabalik mo to dito. Ayan, para pag fire niya, ayun, sabog. Okay. So ganun lang mga kaayos yung pag timing or pag check kung talaga naka number 1 yung ating injection pump. So ayan mga kaayos. Yan. So ngayon, kakabit na natin siya dyan. Nailagay na natin yung mga linya ng langis. Ito, yung supply. Yan. Ito supply ito sa injection pump. Ito yung sa supply naman ng compressor. Ito po siya. Ayun. Ito naman yung sa return ng injection pump. Ayan. So, yun lang po muna mga kayos. At pag naipatong naman mamaya yung head, i-update ko na lang din po kayo. Ayan. Ayan mga kayos, naipatong na natin yung ating injection pump. At naka-timing po siya, naka-uno. Ayan. Pero ayan, yung dito mga kayos, baka magtanong kayo o magtaka kayo, bakit po hindi yan siya nakasentro mismo dito sa gatla. Ayan. So yan mga kayos ay dahil dito po tayo nagbabase sa pwesto ng piston. So yung ating injection pump, naka-fire na po yan siya. Ayan. Naka-fire na po yan siya. Kasi tinap ko yung ating piston. So kung i-atras natin ng konti yung ating piston, papantay po yan yung ating groove dyan. So naka-timing yung ating injection pump. Nakauno po yan siya. Yung ating piston naka-top dead center. Ayan. So yan siya mga kayos. Ayan. So ang isusunod na lang, ito naman yung ating cylinder head. Ang papatong na po yan natin. Ayan. Malinis natin yung ating black head surface dito. Malinis na, so ipapatong. So ito yung running mate ng number 1, number 4. Ayan. So atin na pong ipapatong yung ating cylinder head dito sa ating block. So naglagay po tayo ng shellac dito sa ating head gasket. Ayan. So dahil dalawa lang po kami ng kapatid ko magbubuhat at mabigat, ayan, chichin block po natin siya dyan. Ayan, yung sa kabila, naipatong na po yan. Ayan, naipatong na po. So yung ito na lang ipapatong namin. Ayan. Ayan, para hindi tayo mahirapan, chichin blockan po natin. Sige to, bati natin. Patong natin yung ating cellphone. Okay. Dahil lang, sige. Eh.
Sige. Set mo daw sa puntaya ha. Oh. Set, set.
Now, now. Yes. Diba? Yes.
Nakadawal mo.
Now pa, now. Yes.
So, shoot na.
Yes, now. Yes.
Shoot na. Out. Lang. Okay. Yeah. Okay. So, ayan. So yun mga kayos, patong na po natin siya. So okay na yan. Kakabitan na natin mga head bolt at saka ito-torque na po natin siya. So ayan siya mga kayos, yung ating head na patong na, yung ating rocker arm. Naikabit na po natin yung kanyang valve tappet. Ayan. Ayan. So huwag nyo ito mga kaayos kakalimutan na ikabit ito, yung valve tappet niya. So mga kaayos, yung higpit po natin dito. Yan, higpitan po natin to siya ng yung pinaka final torque nito ay 220. Ayan, yung ating head bolt. 220 po yan lahat ng size na 22. Ito, ayan, yung mahaba at saka maiksi. Ito, 22, 220. Itong 19 ay 150. Ito. Yan. May lima po to dito na size number 19 ito. So, 150 lang po ito. Ayan. Pero itong 22, ayan, ano po yan, 220. Pinaka-final torque po niyan. Tapos, ito naman, power handle lang po inihigpit ko dito. Siguro mga nasa ano lang to siya, mga nasa 70. Yan. Or 80. Ganun lang po ang higpit po dito sa 17 na yan. Yan. So, pag naghigpit naman po tayo nito mga kayos, simula dito sa gitna, pag ganyan, papunta dito, ayun, ayan. Paikot po siya palabas. Pag ganyan po siya. Oh. Ayan, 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 ayan. Tapos doon naman, pag ganun, sa kabila, ganyan, ayan. Ganun po yan siya paikot. So, stay tuned na mga kayos at amin lang po munang hihigpitan. Maikabit na rin po namin yung intake, yung exhaust, yung valve cover, at saka yung mga fuel line. So, yun lang po muna mga kayos. So, yun na mga kayos. Tapos na natin to siya i-tune up. So, yung valve clearance mo nito mga kayos, itong yung kanyang exhaust at saka intake. Itong intake ay 16, ito naman po ay 24. So, ganun po yung mga kayos. Yung kanyang running mate naman ito at saka firing order ay kaparehas po ng sa 8DC9, 8DC10. Ayun, yung mga kaparehas niyang makina. Yung 8DC11, magkakaparehas po yan sila ng running mate, valve clearance, at saka ng firing order. Ayan. So, tatakloban na lang po natin to dito. Ayun. Tsaka yung dito, natakloban na natin siya mga kayos kasi na-tune up na natin, nailagay na natin yung intake. Naglagay tayo ng basahan dito sa taas kasi baka mahulugan tayo ng tornilyo. Ayun, ganun din sa kabila. Ayan. So, malapit na siya mabuo. Flywheel na lang at saka yung oil seal dito. Ayan. Malapit na po siya mga kayos. So, ayan na mga kayos. Atin na pong naikabit yung kanyang intake, yung kanyang injector. Ayan, yung return na lang pong wala at nagpabili pa po tayo ng washer. Ayan. Tsaka yung kanyang flywheel ho dito. Ayun na lang din yung ating ikakabit ho dyan dito sa likod na side. Ayan na, tsaka yung kanyang power steering pump. Ayan, nakaabang na yung mga hose. Ay, yung steel tube. Ayan na siya. Ayan na. So, konting-konti na lang mga kaayos. Mapapaandar na natin to siya. Ayun. Ayan. Nilagyan natin siya ng tukod para hindi siya matumba. Tapos yung dito naman sa harap, yung oil seal na lang dito mga kaayos sa harapan. Ito. Tsaka yung black cap, water pump, tsaka yung water jacket dito sa harap. Okay na. Yan na lang, madali na lang po yan siya mga kayos. So, yan na lang po muna mga kayos. At pagpapaandarin ko na, i-update ko na lang po kayo regarding dito sa ating ginagawa na 8DC11. Mga kayos, halos matapos na po tayo. Konting-kunti na lang, matatapos na po tayo dito sa ating general overhaul ng 8DC11. So, Gagawan ko na lang po mga kaayos ng video kapag atin na po siyang nakumpleto at papaanda rin. So konting-konti na lang to mga kaayos. So yun lang mga kaayos, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At saka paki-press nyo na lang po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kaayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kaayos, maraming maraming salamat. God bless.